Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, Magandang Masaya. So, dito ako ngayon sa aking trabaho, pero okay lang naman sigurong mag-video ako kasi lunch break naman. So, uh, pasensya na kayo guys, hindi po tayo nakakapag-video tungkol sa ating rabbitry or kung basta tungkol sa rabbit kasi nga po marami tayong inaasikaso ngayong mga netong mga panahong to. And uh, tingnan ko pa kung makapag-video na ako. Siguro sa mga susunod na araw. Ayan. So, sa ngayon, ay kasi kanina, habang uh, nakaupo lang ako, eh, nabasa ko yung ano, tiningnan ko yung YouTube studio ko and then nakita ko yung mga comments. Eh, kasi nga hindi ako masyadong nakakapag-reply sa mga comments, naisip ko na videohan ko na lang yung aking sagot. Baka kasi yung iba sa inyo is may ganun din katanungan sa isip nyo. At least mabigyan ko kayo ng tips or ideas sa mga ginagawa ko sa aking rabitan. So, basahin ko lang yung mga comments dito. Bale, itong mga comments na to guys ay pangkalahatan siyang comments. Hindi siya nakaspecific kung saan. Ayan. So, bali dito, uh, hindi ko alam kung paano sunod-sunod nito eh. Pero sige, basahin ko. Ang tanong ni James is tayo kasi, yung dahon ng mangga ay kung pinapa-air dry ko daw ba? Ayan. So, bali guys, hindi po yun pinapa-air dry. Um, kasi guys, bakit tayo nag-air dry? Nag-air dry tayo kasi, una ay para po malinis yung damo. Pangalawa is para mamatay yung mga insekto or ma, ma, oh yeah, mamatay at makaalis yung mga insekto. Yun yun. Uh, sa mangga, hindi na ako nagpapa-air dry. Pero mini-make sure ko lang guys na uh, yung mangga ay walang insekto. Kasi minsan ay binabahayan din po yan ng, uh, ang tawag dito, ng gagamba. Ayan. So yun. Tapos, uh, sabi naman ni uh, Sir Ferb Fletcher, anong luto ang ginagawa niyo sa kinatay na rabbit? Ah, sige, kasi yung last kong ano, tungkol sa pagkatay ng rabbit. So, bali guys, uh, nagkakatay kami ng rabbit. Ang ginagawa namin is adobo, fried, fried, fried rabbit, at saka po, uh, anong tawag dito? Yung ginataan na, pa, ah, sorry, parang adobo sa gata ba yun? Adobo sa gata, yun, masarap yun, na mahalang. Yun, tapos yung latest ay yung ano, nilaga. Ang sarap din ng nilaga. <laughs> Yung natsambahan ko, nilagang rabbit. Yan, masarap. Yun, yun yung ano, yun yung niluluto namin sa bahay. Ayan. Pero hindi kami madalas magluto. Minsan lang. Ayan. Or pero nitong mga nakaraan kasi nagsunod-sunod. Ayan, so sabi, paano malalaman kung matanda na ang rabbit? Hindi ko rin alam guys. Kasi ako, kaya ko nalalaman yung mga rabbit ko kasi syempre may notes naman ako kung kailan sila mga ipinanganak. So, pero yung actual, paano mo malalaman na matanda na yung rabbit? Bukod sa malaki na, wala rin akong idea guys kung paano sila malalaman. And hanggang ilang taon sila pwedeng i-breed. Actually, hindi ko pa to, alam kung hanggang kailan. Maganda kasi matest mo din na malaman mo eh. Pero ngayon, ang mga pinakamatatanda kong rabbit kasi ng mga babae is four years. four years old na sila. Pero nanganganak pa naman. Ayan. Ewan ko kung hanggang ilang taon. Paano po yung process ng pag-air dry? Ah, ano lang yun. Ah, ako, halimbawa ako mag-air dry ako, ang gagawin ko lang, ano siya guys, pagkalinis mo nung damo, halimbawa, kinaumagahan mo kinuha, hugasan mo. Then, hapon mo na siya, patuyuin mo lang siya, then hapon mo na siya ipakain. Ganun lang. Yung iba inaabot ng twelve, ano daw, twelve hours. Ilang oras ba yun pag umaga tapos hapon? <laughs> Bahala na kayo magbilang. Pero yun, ganun lang yun sa akin. Ang mahalaga naman guys is, ano nga, ang tawag dito, yung mga insekto yan, malinis. Pag minsan nga, uh, pag minsan ako, hindi ako nag-air dry. Lalo na kung halimbawa at uh, sobrang mainit yung panahon, tapos hapon ako kumuha, yun, okay na yun. Yun, ang iniingatan lang talaga natin dyan ay yung may mga, ito dito, yung may mga spray na damo at saka yung mga insekto. Yun, delikado kasi pag natsambahan tayo nun eh. Ayun. At saka mas healthy ang damo kapag na-air dry. Ayun. Mm. Ano po kaya maganda ibigay sa alaga kong rabbit? Medyo nag-inarte, ayaw kainin. Ayaw kainin, inamoy niya lang. <laughs> Hindi ko alam kung anong piniperti, kung saan niya sinasabi yung ayaw kainin, kung anong ayaw kainin ng rabbit niya. Pero ang tip ko, kung yung rabbit niyo is nag-iinarte, nag-iinarte na, baka nagsasawa na sa pinapakain niyo, palitan niyo yung pinapakain niyo. Pero wag yung fe-, yung feeds or yung pellets ha. Kasi yung pellets kasi hindi basta-basta pwedeng palitan yan. Ang in-, ang sinasabi ko dito is yung sa mga damo or dahon. Baka kasi mamaya yung damo na pinapakain mo sa kanya is ayaw niya na pala nun. May ganun, may time na ganun. May rabbit akong ganun. So halimbawa, Napier. May ano ko eh, may rabbit ako na Napier ng umaga, Napier na naman. Medyo parang, parang sa tao lang din niya, nagsasawa, ganyan. Bigyan niyo ng ano, Senedrila. Gusto nila yan pag medyo nag-iinarte. Senedrila, malunggay, iba-iba. Yung halimbawa, kung ngayon binigyan niyo ng matigas na damo, matalas na damo, ah, try mo bigyan naman ng medyo malambot na damo, ganyan. Ganun gawin niyo. Tapos, how much daw yung rabbit ko? Pares. Depende kasi eh. Kapag yung local New Zealand, ano, minsan binibigay ko na ng five hundred na pares. Kasi ang dami na ngayon nagtitinda. Ayan. Tapos yung pet type, five hundred each. Yun, mix lang naman yun. And then, how much ay, tapos na pala. Pwede po ba ang dahon ng tuba-tuba? Hindi ko alam yung dahon ng tuba-tuba. Itatanong ko pa kung anong dahon ng tuba-tuba. Pwede po ba dahon ng gabi sa rabbit?
Alam mo, may nakita akong kumain ng ano, rabbit ko na kuma-, nakakain ng dahon ng gabi. Pero hindi ko ina-advise. Ayoko. Hanggat, hanggat ano, hanggat kaya kong makontrol na hindi siya makakain ng gabi, hindi ko pinapakain. Kasi malagkit, di ba't makatas yun, yung lalo na yung tangkay. Ayan, so hindi para sa akin. So ewan ko sa iba, baka may mag-comment dyan na ano, pero for me ay hindi pa, ayaw. <laughs> Tapos, ilang araw po ba maglagas ng balahibo ang rabbit pag manganganak? Eh, kasi ano yan eh. May mga rabbit kasi na, halimbawa, ah, mamayang gabi siya manganganak, no? Pwede ngayong umaga pa lang, nagtatanggal uh, na siya. Pero meron naman na mga ilang days bago manganak, nagtatanggal na, iba-iba eh. Pero itong sure ako, kapag masyado pang maaga tapos nagtatanggal na ng balahibo, fal-, false pregnancy yun. Um, gawa tayo ng video dyan sa mga susunod. Tapos, need ba, need ba alisin yung baby kits para di madag-, ma-, madaganan? Ah, ito yung pag nanganak. Kasi usually guys, yung usually kapag nanganak yung rabbit, di ba, ano, tumatalon sila sa nest box. Ayun. So, ang ginagawa ko, hindi ko siya inaalis guys. Ang gawin nyo, bigyan nyo ng malaking nest, nest box. Kasi kung, kung ang space ng inahing rabbit ay maliit, talagang ano, madadaganan niya yan. So, ang gawin nyo, yung, yung nest box dapat malaki para nakakakilos ng maayos si mother doe. Eh, hindi nyo na kailangang ano, alisin yung kits. Ayan. What else pa ba? Ano po ba bawal ipakain sa alagang rabbit? Madami akong ano, basta madami. May video ko dyan sa mga ano, scroll nyo, may mga video ko dyan na hindi pwedeng kainin ng rabbit. O, basta wag ka magpakain ng pagkain ng tao pati sa rabbit. May napanood kasi ako yung pagkain ng tao pinapakain sa rabbit. So, no, no, no. Yung pagpanganak po ba ng doe ay, ay ipakasta na agad sa bak? Kung pagkapanganak po ng doe ay ipakasta na agad sa bak. Kapag nabuntis po ba ang doe, pwede, padededehan niya pa rin ang mga kits? Pwede, pero possible mas ma-stress yung rabbit. Para sa akin, kasi imagine may baby, may baby siya tapos bubuntis na naman, medyo no-no sa akin. Pero possible na mga ano pa, kung yung inyong mother doe ay ano, ah, tawag dito, nasa maayos na kondisyon, pwedeng padedehan niya pa. Huwag lang siya ma-stress. Kaya lang, huwag niyong i-ano, huwag niyong sanayin na ganun kasi kawawa naman yung rabbit. Ayun. Nagkakatay ba kayo ng rabbit? Oo, nabanggit ko na kanina. Pwede ba ang i-unli ang pagpapakain sa rabbit ng kogon? Pwede naman, pero sa totoo lang, hindi gusto ng mga rabbit ko yung kogon. Masyadong matigas. Mm-mm.
Paano po ang pagkain sa mga buntis na rabbit kapag one hundred percent pellet, walang, wala pong grass? Doblehin mo. Kung buntis yung rabbit mo, kung, ah, di ba nagpapakain tayo ng pellets, kung mag, kung, ah, tawag dito, kung yung normal, yung hindi siya buntis, kung ano yung pagpapakain mo nun, doblehin mo kapag buntis na siya. Ayan. Tapos, bakit hindi pinapakain ang vine? Yun yung mga ano, yung mga damo-damo na ano. Ay kasi, dati, ah, meron ako nakaligtas na, alam niyo ba yung damo na may bunga na parang pipino? Yung maliit na kulay green na parang pipino yung itsura. Meron akong naka, hindi ko napansin, hindi ko natanggal na ganun. Tapos, napakain ko doon sa mga inahin ko na may mga anak. Ayun, ang nangyari, nangamatay yung mga anak, tapos nakita ko may kagat yung, yung parang sa pipino. So, pinag-iisipan ko na baka pwedeng gawa na yun, kaya namatay yung rabbit. Pero hindi naman yon sure na dahil doon. Pero simula nun, hindi ko talaga hinahayaan. Ayan. So, paano po ang pakain sa rabbit kung pure pellet lang? Okay lang, walang problema. Kaya lang, alagaan nyo yung ano, yung inyong rabbit. Tingnan nyo maigi kasi ah, ang posibleng mangyari niyan kapag pure pellet, baka naman mamaya po ay taihin yung inyong rabbit kapag napasobra. So, kung marunong naman kayo, kasi halimbawa nag-aalaga na naman kayo, natatansyan nyo na yung tamang sukat ng pagpapa-, pagpapakain, fifty grams yan, ay okay. Kasi, kaya ito pa isang tips. Kasi may time na nung busy-busy din ako sa trabaho ko, wala akong time makakuha ng damo, tas may, nagkataon na may pera naman. So yun, lagi akong pellets ang pakain. Napapansin ko lang lumalambot yung damo. So kami naman ay may puno ng bayabas. So ang ginagawa ko kapag ganun, binibigyan ko na rin siya ng bayabas para tumigas yung poops. Yun, basta bantayan nyo lang. <sighs> Bigla napagod. <laughs> Ayan, nakakapagod palang magbasa. Ah, ilang days bago magsimulang kumain ng mga kit? Hindi ko alam. <laughs> Sabi ko, hindi ko alam, pero minsan kasi yung, yung mga kakamulat na mata yan, naninimot-nimot na kasi yan eh, mga ten, eleven days, nakikita ko na naninimot-nimot na yan. So yun. Pero, uh, not sure kung saktong ganung ano. Basta pagkamulat ng mata niyan, o minsan nga kahit may hindi pa mulat, may nakikita ako na ano eh, na naninimot na. Nakikisabay na rin sila paunti-unti. Ayan. Tapos, ano pong gagawin sa rabbit ko? Ayaw kumain. Masigla naman siya. Na, nasalubong kasi tuwing papakain ng feeds. Tapos ngayon po ay ayaw niya. Ayun sabi niya. Sabi niya, ma'am, matanong lang po, ano po ba gagawin? Kasi rabbit ko po ayaw kumain. Masigla naman siya. Nasa lubong ko po, nasa lubong po kasi yun tuwing, tuwing papakainin ko ng feeds. Ngayon po, ayaw niya na kumain. Tas tiningnan ko po ngipin niya sa baba, hindi pantay. Tas medyo nauga. Ay, ngayon ko lang ito nabasa.
Ayan. Hindi pantay. Tas medyo nauga. Di ko po alam kung may sakit sa ngipin lang. Sagot po kung, pasagot po kung anong pwede igamot sa kanya. Eh, sa ngipin ang problema. Three years ago. Edited. Hindi ko napansin. Ngayon ko lang napansin yung comments na yan. Nangyayari talaga yan, guys. May mga ganyang rabbit. Kaya, kasi kaya isa sa dahilan kung bakit kailangan na ipakain ng damo sa mga alagang rabbit. Kasi yung mga rabbit, yung ngipin po ng rabbit natin ay continuous ang pag-grow. So humaba, humahaba po yan ng humahaba. So the more na hindi mo po siya bibigyan ng fiber or the more na hindi mo siya bibigyan ng mga damo, ay edi humahaba. Kasi yung damo, yun yung nanghahasa po sa ngipin ng alaga nating rabbit. So, ganun yung nangyayari. Nakalimutan ko yung tawag, pero humahaba talaga yung ngipin. So, yun ang nangyari sa kanya. Hanggang sa, eh, yun kasi pinuputol pag yun humaba. Kaya lang, kailangan yan, pumunta ka sa ano, yun talagang naggagamot uh, ng mga rabbit. Kasi hindi naman yan pwedeng basta putulin mo na lang. Yun. Yun ang isang problema kapag kayo ay puro pellets. Tapos ano, ayun kasi nasa pag-alaga rin talaga eh. Ma- mapapansin mo naman yan eh. Kaya importante yun, importante. Pwedeng bumili sa'yo. Pwedeng pwede. <laughs> Pwedeng pwede po. Punta lang po kayo dito sa akin. Uh, taga Real lang po ako. Real Quezon po. Okay, saktuhin ko lang ha. Nakakatuwa naman. Ngayon ko lang nakita itong mga comments. May mga comments kasi talaga na natatabunan. Ayan. Siguro okay na yun muna. Ang dami pang comments sa baba pero hindi ko na ma-scroll. Ayan, mag-one na rin. Sige. Yun lang, tatapusin ko na muna tong video na to. Magpa-part two na lang tayo sa mga susunod. So, thank you guys sa mga nagtatanong. At least may nagtatanong. <laughs> Ayan, kaso huli na yata yung sagot ko. Ayan, para at least may nasagot. Ayun. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye po.